Pwede ba umorder sa fast food ang mga diabetics? Oo. So itong topic ko para sa mga diabetic, sa tumataas ang blood sugar, paano pababain? Ano yung solusyon? Pwede kayong kumain. Hindi bawal lahat, tuturuan ko lang kayo paano at ano ang kakainin. Diba nakita nyo, ito yung mga fast food to. Yan, yan ang fast food. Pwede nyo hong orderin lahat yan. Ituturo ko sa inyo paano kumain sa labas, sa restaurant, sa mga fast food. Ano lang yung mga iiwasan ninyo dahil nakakapagpataas ng blood sugar. So yung mga pagkain na nagpapataas ng blood sugar, ang resulta, mas gutom ka sa susunod mong kain. Pero yung mga pagkain na stable ang blood sugar mo, mas hindi ka gutom. So kasi merong hormone na leptin, tinatawag. Mas hindi gutom, so mas nakakatipid ka ng mga one hundred calories sa bawat kain mo. Aba, eh malaki yon dun sa mga taong gustong magbawas ng timbang at saka para hindi lumaki yung ating mga puson at yung ating mga tiyan. Ito po ang mga solusyon at tips na ibibigay ko. Itong paliwanag ko muna, pag sinabing glycemic index, ito yung mga numero na nagsasabi ng blood sugar pagkatapos kumain. Merong tinatawag na glycemic index. Pero mas maganda yung glycemic load. Ginamit din niya yung glycemic index tapos na-multiply dun sa carbohydrates na per serving na kinakain natin. So, ang gusto nating mga numero, pag sinabing glycemic load, mas mababa sa ten or ten. Pag sinabi nating glycemic index, mas mababa sa fifty-five. Marami tayong pwedeng kainin, hindi po bawal. Pwede tayong mag-apple, avocado, beans, repolyo, lahat po ng gulay, yung mga berdeng gulay, pwede yan. At ituturo ko sa inyo paano kumain din ng mga prutas at saka yung mga bagay na nakikita natin sa fast food at saka sa mga restaurant. Para bumaba ang ating blood sugar, kailangan meron din tayong ehersisyo. So yung mga diabetic, pwedeng maglakad, stationary bike, mag-swimming-swimming. Pwede po tayo yung mga magagan-, magagaan na mga dumbbell. Huwag po yung sobrang bigat kasi ang pag-e-exercise ay nagpapababa ng blood sugar. At syempre, tamang dami lang ng kakainin. Kung yung plato natin, hahati-hatiin natin yan. May konting carbohydrates, may konting protina. Kaya sabi ko, pwede ang mga karne. At kakain din tayo ng mga gulay. Siyempre, pagdating sa inumin, yung zero calorie, tubig yon.
Pero ang gulay, ah, mas mababa yan sa calorie. Tsaka nakita nila sa pag-aaral, yung mga taong kulang, yung mga six hours and below ang kanilang tulog, mas tumataas yung blood sugar kumpara dun sa mga taong pitong oras yung pagtulog, mas stable ang kanilang blood sugar. O, sabi ko nga, pwede tayong kumain sa labas. Halimbawa, fast food. Ito, meron namang mga order na grilled chicken sandwich. At kung o-order naman kayo ng hamburger, pwede yung single burger lang. Huwag naman yung mga double burger. So, single burger, pwede yung mga grilled chicken. Kasi nakita nila, pag grilled, four hundred twenty calories. Eh, pero kapag yung mga fried na, na mayroong breading, nagiging seven hundred eighty calories na yan. Pagdating sa inumin, pwede tayong mag-apple juice. Tapos, halimbawa, umorder tayo ng pizza. Pwede naman one to two slices. Humingi na lang tayo ng side salad na pampabusog, tapos tubig. Pag salad dressing, dito sa ating mga salad, suka at olive oil. Pag sa ating mga sandwiches, mustard. Bakit? five calories lang yung mustard. Yung ketchup, fifteen calories. Eh, itong mayonnaise natin, one hundred calories. Yung iba pang mga special sauce, umaabot hanggang three hundred thirty-five calories. So, pwede mo ng isang kanin ulam yun eh, mas busog ka pa. So, yan yung mga secrets. Allowed pa rin tayong kumain. Halimbawa, may Subway. Pwede naman ng roast chicken, roast beef. Tapos, palagyan mo ng maraming kamatis, sibuyas, tsaka yung mga greens. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung mga grilled chicken, salad. Sana ibalik ng McDonald's ang kanilang filet o fish. Tanggalin nyo na lang ho itong mayonnaise sa ibabaw. Nakita nyo itong mga chicken breast. Pwede naman lagyan ng mga kamatis, sibuyas, lettuce, tsaka ng mga kung ano-anong mga gulay bilang pampabusog. Yes, pagdating sa bread, pwede naman kayong humingi ng mga wheat bread, sourdough. Yan po yung mga gagamitin nating breads. Pag umu-order, a la carte na lang. Bakit? Para yung pinaka-sandwich lang yung kakainin nyo. Huwag na ho natin kunin yung french fries, napakataas yan sa glycemic load at glycemic index. Tapos, kung talagang gusto, syempre, uso din ngayon yung mga coffee shop, hindi ba? So, pwede naman tayo, iwas tayo dun sa mga donuts ha. Pag nagpunta tayo sa mall, iwas sa donuts, coffee with cream, or milk tea. Pwede, kung gusto niyo talagang mag-coffee, plain iced coffee. O kung gusto nyo, fat-free milk o kaya soya.
Iwas dun sa mga maraming cream, chocolate, caramel at sugar. Pero pwede kayong mag-order. Hindi kayo kailangang feeling deprived. So, pwede din ang tsaa sa ating mga diabetic. Pagdating din dun sa ating mga sandwiches, pwede naman peanut butter ang palaman. Pwede rin yung egg salad. Pwede din yung lagyan nyo ng avocado. Di ba sa mga restaurants, pwede naman lahat yan orderin. Halimbawa, Italia naman na restaurant, na imbita kayo, order muna kayo ng sopas, yung mga clear soup nila. Pagdating sa pasta, sabihin nyo, al dente ang pagkaluto ng inyong pasta. Ibig sabihin, medyo matigas-tigas pa. Kung pwede, lagyan ng olive oil or garlic, mga gulay, lamang dagat, isda, or kaya lean meat pwede, tapos kamatis. Or pwede sabihin nyo red sauce. Wag na ho yung puro cream base, tapos wag nang palagyan ng mga bacon. So yan yung mga pwede nyong orderin sa mga Italian restaurants. Pag yung mga iba pang mamahaling restaurants, order muna kayo ng mga clear soup ng salad para mas busog na kayo pagdating dun sa main meal. Ipa-, i-, ito pa yung mga pwede nyong orderin ng mga drinks. Siyempre, water, zero calories, plain coffee, tsaa, low-fat milk, vegetable juice. Yan din, pag tinanong kayo. Okay, doon naman sa mga nanay na namamalengke, hindi po bawal kumain ng karne basta yung ipapaluto natin, eh, tapyasan natin ng taba. Pwede yung mga ito, solomillo or tenderloin, tapadera or sirloin. Eh kung talagang yung mga loins may konting taba, tapyasin na ho ng mga nanay natin. Tsaka alam nyo ang sikreto doon, hiwa-hiwain nyo ng maliliit, tsaka manipis. Pwede nyo ngang, ah, ipukpok muna para mas malambot. Tapos ang panimpla, pwede ho kalamansi, pwede din yung, yung talagang pineapple, hindi yung galing sa can na pineapple. Kasi yan yung mga magandang pampalambot ng ating mga karne. So ang sikreto, ikalat nyo dun sa plate nyo yung hiniwa-hiwang karne para hindi kayo feeling nalugi. Ganon din sa ating pork. Pag sinabing mga tenderloin, medallion, pork strips, pork cutlets, pwede pong tanggalan yan lahat ng taba. So yung mga rib roast, kahit yung pork chop naman, pork loin, pwede tanggalan lahat ng taba. So pwede kayong kumain ng baka, baboy, manok. Lalo na ang isda kasi marami siyang omega three fatty acid, tsaka yung mga lamang dagat, katulad ng mga shrimp.
Okay? So, pagdating nga sa pasta, sabihin nyo lang al dente. Ang moderate effect nito sa blood sugar. Pero better din ito than white rice. Sinabi ko pa yung mga source ng protein, pwede po ang mga munggo, tokwa, tofu, lahat ho yan. Lamang dagat, kasi mayaman sa omega three fatty acid. Pwede po ang itlog sa diabetic, one egg a day, pwede. Meat, na tinuro ko na ano yung sekreto sa meat. Fried rice, yung plain fried rice, mas mataas ang glycemic index niyan. Ngayon, para maibaba nyo yung glycemic load, lagyan nyo ng halimbawa hipon or kaya chicken breast kapag, tsaka mga gulay kapag finried rice nyo. Paano bumaba yon kumpara dun sa plain fried rice? Kasi mas kakain na kayo ng protein eh. So, mas marami kayo nakain protein kumpara dun sa carbohydrates. So, kaya naipa-, naibaba nyo yung glycemic load. Tapos, lagyan nyo pa ng mga iba't ibang gulay. Green peas, bagay din ho yan sa ating mga may diabetes. Tapos, sabi ko nga, ah, carrots. Tapos, yung, yung ating mga repolyo, pag hiniwa-hiwa natin, green onions, any gulay, pwede naman ho nating isama sa ating fried rice. Fats, hindi naman totally bawal kung ang source nyo ay isda at mga lamang dagat, katulad ng sardinas, mga mackerel, tuna, tanigi, yung mga galunggong, tamban, tawilis, maganda ho lahat yan. Pwede tayong kumain ng nuts, labing tatlo hanggang labing anim na pirasong kasoy o one-third cup ng mani. Alam nyo ang glycemic index ng kasoy, glycemic load three, tapos yung peanuts one. So pwede naman, wag lang unli. Pwede ang avocado. Kung may konting budget, pwede tayong mag-olive oil. At sabi ko nga, pag sa restaurant, ginisa ang inyong order, sabihin nyo, pwede ba bawasan ng mantika? So, pwede pa talaga kayong kumain sa restaurant. Ang fiber nagpapababa din ng blood sugar, lalo na yung mga soluble fiber kasi mas matagal ma-digest, nagpapababa din ng cholesterol, at nagpapababa ng blood sugar. Yung mga soluble fiber, nakikita natin to sa mga gulay. Okay? So, gulay. So, dalawang klase yon. Soluble and insoluble fiber. More yung soluble fiber.
Suka, nakakatulong sa mga diabetic. Any suka is okay. Idagdag nyo sa mga ginisa ninyong mga gulay. Ginisang repolyo, any ginisa, lagyan nyo ng isang kutsarang suka, pwede. So maganda ang atsara, wag nyo lang dag-, lagyan ng maraming asin. So yung mga gulay na inatsara, pwede nyong kainin. Tapos, ah, yung mga pampalasa, mayonnaise, ah, imbis na mayonnaise, gagamit kayo ng mustard. Kasi yung mustard ay gawa din sa suka. Kasi nasabi ko nga, mas mababa ang calories ng mustard.
So, mustard yan.
Mustard to. Ito grainy mustard. Ito yung mustard na pang sandwich. Depende din sa dami ng ating kinain, hindi unli. So pag kumain tayo sa labas o kahit nasa bahay, pag karne, sinlaki lang ng, ah, deck of cards. Yung di ba naglalaro tayo ng baraha. Ganun lang. Kapag isda naman, okay, sinlaki ng checkbook, alam nakakita na kayo ng cheque, ganun kalaki lang. Kung pancake, hot cake, eh parang isang C D. So ganon. Ang inyong keso, ah, apat na dice, <laughs> so medyo maliit. Ganon ang pagkain. So hindi unli, pero pwede nyong kainin. Okay? May mga magagandang klase ng cheese, kesong puti, cottage cheese, brie, cheddar, basta yung mga low fat kasi kailangan din ng ating mga diabetic ng calcium. Okay? So kung lean meat, sinlaki ng baraha. Almusal, mga pwede nating almusal, kalahating saging, isang itlog. Actually, mas bagay ang muffin, mas mababa sa blood sugar compared dun sa mga bagels or dun sa ating mga pandesal. Gaya nito, pwede naman kayo mag-wheat bread, lagyan nyo na lang ng, um, peanut butter. Pwede po ang ating, um, yung suha, maganda rin ho sa ating mga diabetic, pati yung ating apple. Pag gutom kayo, nilagang itlog. So, dapat lagi kayo may nilagang itlog dyan sa inyong ref. Nabanggit natin yung mga pwede, cottage cheese, cheddar cheese, goat cheese, pagkeso. Maganda din ho ang melon. Pwedeng kumain ng melon ang ating mga diabetic. Kasama ho ang ampalaya kasi bitter melon. So, gulay pa rin ho yan. Pwede tayong kumain ng pakwan. One cup of watermelon, kalahating saging, isang apple, lahat ho ng berries maganda.
Choose one lang.
Choose one lang. Cherries, kaya lang may kamahalan yan. Ang meron lang dito sa bansa natin, strawberry. So, one and one-fourth cup ng strawberry, pwede. Okay? So, pwede pa rin kayong magprutas, piliin nyo lang yung low glycemic load.
Pagdating sa mangga, lahat gustong kumain ng mangga, isang pisngi lang ng isang medium size na mangga. Kasi ngayon may mangga na gani, sinlaki na ng plato. So medium size, isang pisngi ay allowed naman. Pwede din yung mga hilaw na mangga isinama sa salad or pinikles, pwede ho yan. Tapos, pagdating sa mga chicken, sabi ko nga, dun sa mga ino-order nyo, maliit lang na, is, kumbaga hamburger, isang hamburger lang. So, ang dami nyong mga pwedeng kainin, hindi naman kailangan na magtipid at magtiis. Makakain nyo pa rin, malalasahan nyo pa rin, basta alam nyo lang ang inyong gagawin. Maraming salamat.